<laughs>
Hmm, yung ano.
Ang tanghali po. Kain po. Hindi na tanghali, hapon na. Hinapon na kasi galing pa akong biyahe kanina. So, namalengke ako. Malengke ako, bumili ako ng talbos ng kamote. Sinalad ko. May binili ako isda. Hmm? Ito yung mori, kung tawagin sa amin mori o hunog. Hunog ba yun? Hunog. Ewan ko kung hunog nga. Pero guys, dito sa Maynila, mahal to eh. Oh. Sa amin, ano lang to? Mm. Nung araw nang huli ako nito sa lawat kung tawagin, kawayan, ilulubog namin sa tubig. Ito yung nahuhuli namin. Hmm? <laughs> Comment nyo nga guys kung tama yung mga pinagsasabi ko. Hmm? Talbos ng kamote.
Sa true lang.
Sinalad ko.
Kailan ba natin balak gawin? I mean, kailan ba kayo pwede?
Pero ibang klase ang salad ko, ano?
Tsaka, kung gagawin, saan?
Yung salad, di ba, may mga kamatis saka sibuyas.
Saang place?
Ganun din, pero sa akin kasi may sabaw. Kasi gusto ko yung sabaw niya, yung may bagoong. Bagoong isda. Ito yung bagoong ko, oh. Bote-bote kasi dito, eh, di ba?
Sa bukas, pwede rin naman.
Tsaka pakita ko sa inyo yung gulay ko, guys, ha?
Friday na bukas.
Yung mga niluto ko.
Ay,
Hmm, yan yung niluto ko. Tsaka may pusit ako kasi ayaw ng mga bata yung ano, may pusit.
kami din.
Tsaka ito yung talbos ko. Meron pa akong hindi naluluto.
Kaya nga, kahit maumpisahan na natin yung ano, yung iba, yung iba lang.
Hmm. Mamaya na yan kasi gutom na ako. Ayan guys, kain po tayo ha. Pinakita ko lang sa inyo yung aking aking pinalengke kanina.
Do!
Kaya salawa-saluhan niyo ako guys. Kain tayo. Namiss ko itong mga ulam na to eh.
Hindi ako avail ng Sunday.
Nung araw kasi manla, fisherman ang tatay ko.
Oo, pag
Lahat ng klaseng isda, kaya alam ko. Alam ko pangalan.
magte-take lang naman ng video sa K K W K T, di ba?
Yung iba na lang. <laughs>
So, after nun, kahit siguro, aray, saan ba mas malapit?
Kain tayo guys. Kain po. Pagkakain ko nito, ligo na, tapos biyahe na naman.
Kaninong bahay ba malapit?
Iba talaga pag may college na. Grabe.
Kasi kami sa Santolan kami gagawa eh, kila Giovanni.
Mm. Yung talbos. Mm.
Sino ba ka-group ko dito? Sino yung magsalita? Ah, mm. So, sabay-sabay na tayo pupunta.
Thank you guys. Thank you for watching po. Kain po.